Hey mga Lodi, andito tayo ngayon sa San Mateo Rizal, dito sa Memorial Garden.
Timberland.
Dito tayo ngayon. Ayan. Dito tayo maglalapag ngayon mga Lodi. Napadaan tayo dito sa lugar na to kung saan maraming magaganda raw dito eh, no? Maniniwala marami doon magaganda at gwapo rito sa San Mateo Rizal.
Marami. Sobrang dami. Sobrang dami nila. Makakahanap ka ng pag-ibig mo dyan, forever mo.
Ay, ikot ko, ikot ko muna yung camera para ano, kitang-kita. Ayan. Sa malapit dito sa lugar na to. Ayan, dito kami mangiiwan ng lucky nyo. Ayan. Ayan, dito yung papuntang Timberland. Dito yung papuntang Timberland. Ayan, Lodi, dito yung papuntang Timberland, oh. Ah, ito papuntang ano na to. Papuntang gitnang bayan na. Yung daan na to. At ito yung sementeryo. Ayan. Kung sino malapit dito, pumunta na kayo. Yung malapit na lang dito mga Lodi, yun na lang pupunta para di na kayo mahirapan pa. At kung sino man makuha nito, please like and follow our page. Para sa susunod, updated pa kayo mga Lodi. At marami pa tayong paglalapagan mga Lodi. Ayan. Ayan mga Lodi. Oh. Kung sino mas malapit dito, yan. Pang merienda mo na Lodi, yan. Ayan, maghanap muna tayo kasi may mga tao pa, baka maunahan pa kayo. Ayan. So ano? Maglalapag na tayo dito.
Ha?
Dito tayo maglalapag.
Dito tayo maglalapag. Ito, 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 ito. Pakita mo, pakita mo ito.
Saan, saan dyan?
Ito yun, oh, ilalapag natin.
Ayan o. Ito lalapag natin, oh.
Ito, ito.
Ayan o. Mga Lodi, oh. May sticker na din to, Lodi. May sticker na din. Kaya may sticker na din yan. Lalapag yan, tol.
Ito, lalapag natin dyan sa may halaman.
Ah, wait lang. Lapag mo mamaya to kasi may tao pa. Mamaya na. Ayan, ito na mga Lodi. Lalapag na natin. Ayan, lalapag na ng utol ko mga Lodi. <clears throat> Ayan, saan mo ba maganda yung lapag yan, tol?
Dito natin ilalapag dito.
Ah, di na. Ah, dyan ba?
Dito natin nalalagay.
Ayan, oh.
Ito, oh.
Ayan, Lodi, kitang-kita, oh.
Ayun, oh, ayun, oh, oh. Ilalagay natin dito sa ilalim. O, kita mo.
Kitang-kita.
Yan.
Ba, makuha agad yan.
Hindi, hindi mo kikita agad yan.
Laliman mo pa, laliman mo pa.
Laliman pa natin. Oh, laliman pa.
Laliman mo sa lalim, yan.
Oh. Laliman pa natin. Oh. Ayun, oh.
Yan, sa lalim ng Lodi, ayan, oh.
Ayun, oh, ayun. Ayun, oh, Lodi, oh.
Ayan, oh.
Ayun, Lodi, oh. Ayun, oh. Ayun, oh, naka-plastic, Lodi, oh. Ayan, oh. Nakaipit lang sa halaman, Lodi, oh. Yan. Oh.
Ayan, mga Lodi, kunin nyo na lang dyan, mga Lodi. Ayan, dyan na yung halaman na yun, oh.
Ayan na, ayan na. Ayan, oh.
Ito mismo, oh. Yan, kunin niyo mga Lodi. Ingat kayo. Please like and follow our page para sa sunod ulit, updated kayo mga Lodi.
Mga Lodi. Yan. Kung sino man nakakuha dito mga Lodi sa sa money hunt natin, kung sino nakakuha, please mag-comment lang kayo sa baba ng video na to para alam ng iba na nakuha na mga Lodi, para di na sila pumunta at mahirapan pa. Ayan mga Lodi, at sa mga malalayo pa na lugar, kung gusto nyo rin makakuha ng ganito kahit hindi na kayo pupunta sa lugar na nilalapagan namin, mag-share nyo lang, share nyo lang yung mga video ng mga Lodi, i-share nyo lang yung mga video, at kung sino pinakamadaming sharer, sila po ang mapapasa ng mga Lodi. Kung sino pinakamadami sa end ng month na to mga Lodi, pipili kami ng pinakamaraming sharer, sila ang mananalo at magkakaroon ng lucky sa